Kaya yan. Oh, ayan na oh. <laughs> Dapat sinama natin si Michael. <laughs> Tangina. Ang duwat na ipagkakalulong natin ang pangalan natin. Ayusin mo.
Ayun nga, oh.
An oh, amin ang bag mo kaya parang bigat na bigat ka pa.
Putang ina, nanginginig. Putang ina, shit.
Ayan na, malapit na.
Oo. Ano? Uy, putang ina.
<laughs> Alas kwatro tayo sa pinangga.
Ayun na.
Ayan na, ayan na.
Ay! Oh, ayun.
Isang piraso. May damage pa. <laughs>
Uy, tama na gago. Ayun yung isa.
Uy, bakit mo pinasok? Hindi yan atin.
Ayun yung isa ga, oh. No. Para sa'yo, gagawin, kukunin ko to. Ayan, oh. Putang ina naman eh. Aray ko. Malaki, oh.
Ayan na.
Tang ina.